Tony, abogado ka pala na nagtuturo sa Ateneo. At sinasabi mo, ang depresya ng uh, private sa public figure, ka-public figure ay may basta-basta. Kahit nabirahin mo, parang may lisensya ka na. Parang gano'n sinasabi mo. Pero pag private, talagang kinakailangan may malis ka agad yun. Siguradong kaya lang, nung ikaw ay nag-vlog, ito yung title ng vlog mo sa akin eh. Pag maniniwala sa pakulo at panliling lang ni Marcoleta. <laughs> ano ang panliling lang ko, ah, attorney? Public figure ako, pero kailangan malaman ko, sapagkat dito lang may malis ka na eh. Una, hindi mo ako kilala, ikaw hindi rin kita kilala. Pero dito lang ah, the title na title pa lang. Huwag maniniwala sa pakulo at panlilinlang ni Marcoleta. At Tony, kahit kailan wala akong nilinlang na mamamayan ng Pilipinas. Wala kang karapatan na akusahan mo ako ng ganito. Kung ang pinag-uusapan ay gusto mo lang ma-informahan ng mga nagpapalo sa'yo kung sino-sinong maraming nagpapalo, pwede mo ba sagutin ito muna? Ano yung panlilinlang na sinasabi mo rito? Uh, marami na po kasi akong naging ano, hindi ko ano yung ano yung particular na Ito eh, pagkikita ko siya, ayan oh. I, i, hindi, uh, hindi ko po alam kung anong particular doon na, na natuloy na, gumawa ka ng vlog. I, yes po, ako po responsibility nga, no. mo sa public ito, lalong-lalo na yung naniniwala sa Hindi ko mani, hindi ko maniwala, wala mo silang napaniwala. Pero itong sinabi mong ito, may pakulo ko at panlilin lang. Kasi sagutin mo, hindi ako naniniwala hindi mo naalala ito. Mr. Chair? Mr. Yes, Chair? Yes, go ahead, go ahead. Actually po, dun yata yan sa rally ng Iglesia ni Cristo na naging subject din ako po ng programa ninyo sa kay, yung dalawang pong kasama uh, Honorable Congressman Marcoleta. Ako po yung naging subject nyo doon ni Saganang Mamamayan. Kasi ako yung nag-comment na sabi ko, dapat yung Iglesia ni Cristo kung talagang malaki yung mobilization nila, doon nila gawin sa luneta. wag sa liwasan. Uh, yun yung kasi, pagsaliwasan ko dito. Huwag mong nililihi sa usapan, ano? Ang Hindi, pinag yung, yung panlililang na sinasabi mo at pakulo. Walang kinalaman yung rally ng INC dito. Doon ko po kita, Honorable Congressman. Anong Pilipino? panlilin lang ginawa ko doon sa rally? Doon po yata ang speech nyo doon Hindi sa speech. po yata yata. Kailangan siguruhin mo. Nagsalita ko doon. Anong parte ng speech ko? Ang nilin ko ang mamamayang Pilipino. Ah, uh, Honorable Congressman Mako, yung reaction ko po yata, yung speech nyo po doon sa sa Ano state, nga, kung, kung alam mo yung speech ko, ano yung panlililang doon? Tingnan ko po dito sa ano ko, kung ano yung... Dami ko na po kasi naging content tungkol Ay, Hindi, hindi ganun. Ako kapag sinabi ko, alam ko ang pinagbabasihan ko. Kahit matagal na yon, maaalala ko. Pag nilinlang ako ng isang tao, alam ko, problema sa inyo, hindi ko nilalangit ang vloggers, ano? Ako, hindi ko minamasama yung vlogs. Yan ay part ng, ano, ng ating free speech. Expression. At yan ay ginagaranti ng ating saligang batas. Totoo naman, kapag ka public figures, hindi dapat balat-sibuyas. Hindi kagaya ng balat-sibuyas ni Kong Barbers, alam ko yan. Pero hindi nangangulugan. Kailangan i-establish ni ninyo. I-establish ni mo. Na ikaw ay abogado pa rin, kagaya na sinasabi mo, nagtuturo ka pa sa isang reputable institusyon. Kaya pagkatapos, eh, tinatanong ko lang ngayon, eh, ikaw ang nagbablog, eh. Basta po tungkol po talaga yung naging topic ko po kayo, tungkol dun sa rally ng Pins. Ano nga yung sinabi ko sa rally na nanil lang ako ng Pilipino? Wala ka man lang maisip? Ito yung, ito yung uri mo na hindi kailangan talagang nagbablog, eh. Minislead mo yung mga tao, nilililang mo yung mga tao. Ang dahilan ay hindi mo man lang masabi kung ano yung aking mga panlilang na sinasabi mo rito. Pakulo at panlilang. Hindi ganyan yung mga vloggers na kilala ko. Yung mga vloggers suma-attack ka rin sa akin pero hindi ako balat sibuyas sapagat may basihan ang kanilang sinasabi. Yung pinag-uusapan siguro namin dito. Gusto na yung tingnan siguro kung ano yung mga seeds ng mga aming pinag-uusapan dito. Hindi ako balat si Boyes, pero ito, wala akong makitang panlilang na ginawa ko sa ating mamamayan. Ikaw, ang lakas ng loob mo na mag-vlog. Abogado ka pa naman. Ano? Uh, gusto, panoorin ko po mamaya itong ano kung ano Ay, yung... Ayun ang Mr. Mr. Chair, eh. Uh, ano, ano po kasi... Isip-isipin mo, bigla ka nalang gagawa ng isang vlog na ngayon tatanungin kita ng diretsyo, wala ka man lang masabi kahit isang panlilin lang. At ang inaakala mo, baka sakaling doon sa rally. Para yeah. hmm. mo sabihin, naharap ako sa rally, pagkalaki lang, para manil lang lang ako ng mamamayang Pilipino? Hindi, hindi ka rapat dapat na abogado eh. Hindi, hindi ka dapat magturo sa Ateneo. Sinasabi e ko sa iyo ngayon. Ako hindi ko inaukusan ng mga vloggers. Kahit masasakit ang sinasabi nila, ngunit merong basihan meron silang pinag pinagmumulan na, pa na basihan. Kamukha nung, kamukha nung isang vlogger, Mr. Chair, nakita niyo yung isang uh, tarpuli, eh. ah, isang billboard na na-install na doon sa SLEX. Isang female vlogger, Mr. Chair, na napanood ko, itong si Marcoleta niya, walang kahihiyan ito ha. Tanga pala eh. At ikinahihiya na rin siya ng mga kapatid niya sa Iglesia ni Kristo. Sapagkat, halayan mong gagawa siya ng billboard, isasama niya kanya si Pastor Kibuloy. Di ba niya alam na si Pastor Kibuloy ay eh, ganyan, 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 ganyan? So, kinakailangan ng Mr. Chien na sagutin ko. Ang, ang, pagkakasabi ko lang po na sagutin ko, ah, miss ka ako, hindi kita kilala, pero medyo nasaktan lang ako, pero nandun na lang, pagpapasaysaan na kita, sapagat ako'y public figure. Kung kulang ka ako ang ginanito mo, okay lang eh. Kaya lang kita sasagutin sapagkat yung mga nakikinig sa'yo, baka malin lang mo, baka sila'y mailigaw mo sa paniwala na ako nga ang gumawa ng billboard na yan. So ipinaliwanag ko, Mr. Chair, hindi ako ang gumawa ng billboard na yan. Nakita ko na lamang po na biglang kasama po ako ron. At hindi naman po ipinalam sa akin nung gumawa. Siguro po dahil si Pastor Kibuloy po ay tumatakbo rin isang senador, inakala niya siguro magiging maganda rin para sa kanya kung kami po ay magkasama. Eh ako naman po wala namang magagawa tungkol doon. Pero hindi ko na po, wala, wala na po akong reaksyon sapagkat public figure nga po ako eh. Lahat kami ay tatamaan. Ito nga po yung napakagandang pagkakasalita po sa Korte Suprema eh. Mr. Chair, basahin ko lang, maliit lang po ito. The interest of society, ito boy, the United States versus Bustos. The interest of society and the maintenance of good government demand a full discussion of public affairs. Complete liberty to comment on the conduct of public men is a scalpel in the case of free speech. The sharp incision of its probe relieves the abscess of officialdom. Men in public life may suffer under a hostile and an unjust accusation. The wound can be assuaged with the balm of a clear conscience. A public officer must not be too thin-skinned with reference to comment upon his official acts. Kaya kaya ko pong, kaya ko na lang siyang itolerate, Mr. Chair, yung babaeng yun eh. Pero ikaw, uh, attorney, dahil sa attorney ka, yan ang sinasabi mo, at nagtuturo ka pa sa isang reputable institution, dito lang, dito lamang sa title mo eh. Huwag maniniwala sa pakulo at panlilin lang ni Marcoleta. Pagkatapos ay eh, tatanungin kita ngayon kung anong panlilin lang ang ginawa ko. Wala ka man lang masabi. Kaya naman kitang demanda pero hindi na kita pagtitsagaan eh. Kung ikaw lang. Gusto ko lang malaman ng mga tao na walang basihan itong ginagawa mo. Para sa akin, sapat na. Nakabayaran sa'yo. Total, hindi na siya Mister Mr. Chair. Tatigilan ko na siya. And with that, uh, Congressman Marcoleta, that will serve as your sure, um, uh, time as interpolator. <laughs> eh, ano ba ng uh, interpolation mo? <laughs> But uh, I will not deduct that, that sa, mo, sa time mo, uh, Congressman Marcoleta. Uh, okay. Uh, uh, Attorney uh, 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 Rigid, Rikid, uh, uh, you, still want to uh, pursue your, uh, or that will be it? Ah, uh, so yun lang po. Arang, Siguro hindi gigibig time also to ano, to answer back on baka pa panoorin mo muna yung mga vlog mo. Uh, later on you can uh, approach us if uh, you wanted to uh, defend your anak. Dapat pa yan eh. Yeah. Uh, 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 you have your time, uh, Congressman Marcoleta. We'll be giving time uh, to Attorney Ricky to, uh, to defend himself. Yes, uh, Mr. Chair, oh, salamat. Last na po ito. So, hinanap ko po talaga yung vlog ko na yun kung tungkol saan. So, nakita ko na po October 21 pa po pala yun, 2024. May post kasi si uh, Honorable Congressman Marcoleta, ang post niya, yung tungkol sa pagbisita niya sa Naga. Tanaga, taga naga po kasi ako. Uh, nag, nakipagkita siya kay former Vice President B.P. Lenny. So ang post ni Honorable Congressman Marcoleta, na yun yung mark ng pagiging statesman. Kasi siya, hindi siya ano kay Duterte, kay kay Marcos, kay Lenny para sa kanya unity. So yung topic ko, huwag uh, padadala sa pakulo at panilin lang. Ano ng panilin lang? lang doon? E, so nga, Explain ko yung sinabi ko. Kasi opinion, op opinion, ko po ito, sabi ko. Oo nga, hindi panilin lang yun. <clears throat> ano? Nakipag-handshake ako. Ah, kaya nga, ang at sinabi, sinabi, ko, ko, unity begins. Sabi ko lang handshake. po yung sinabi ko doon sa vlog ko. Hindi, panilin lang ba yun? Uh, Mr. Chair, point of order lang po. Para What is the point yung... of order? point of order po yung yung di, yes dapat po ano no at uh, we okay here. okay you so what uh, uh, what point is the of point order. of order of Congress of Plans? Can we to, to Wait, me, I'm Sorry. Uh, what's the point of order um, point of Ms. Plans? Point of order po yung conduct um, nung no, um, apalitan nila ng ano no ng exchanges of words so you have recognized po Attorney Ricky so let him explain before um um uh, our colleague um my colega yeah. okay. I'll be letting and please address both of you please address the chair para hindi po nagsasagutan yeah. right. thank you so we'll be letting uh, Attorney okay. Ricky to uh, uh to reply and then I'll give uh, a chance to Congressman uh, uh Mycoleta also To, uh, to, uh, to ask you as yeah. well. Sige. Yes uh, po, Mr. Chair. Thank you po. Ah, ang sabi ko lang po, kasi kanina po, tinatanong ako tungkol dun sa blog ko na yon. Hindi ko talaga maalala sa dami ko ng blog, So, binasa ko po, pinanood ko. So, tungkol po yun sa post ni... Uh, Honorable Congressman Marcoleta sabi niya, "Reading from netizens, reactions on my brief in casual meeting with former VP Leni, after my trip to Sipokot, I now realize how really divided our people are. Reaching out to all our leaders can also be personal. Our ability to show our humanity beyond the realm of political. How else are we able to exemplify the true meaning of statesmanship if you refuse to extend your hand to all who wants to grasp it?" I believe unity always begins with a handshake. Tapos may picture siya kasama niya sa BBM, si Duterte, si Leni, si Sara. Ang reaction ko doon, sabi ko, wag tayong wag tayong padadala doon sa pakulo na yon at panlilinang Kasi sabi ko, ang totoong statesman, ang paninindigan niya para sa bayan. Hindi ko nakita kay Congressman Marculeta ng mga paninindigan niya sa isyu ay para sa bayan. So honest opinion ko po yon. Yung, yung po yung ano ko, hindi po ako doon hindi po malicious yung ano ko, yung intention ko doon. Mr. Chair, may I react? Yes, of course. na niya. Pinutol the mo first. lang, attorney. Ang kasunod na, alam mo, tingnan po ninyo ni yung record ni attorney Marco, ni Congressman Marcoleta. Siya yung nagsara sa IBS-CBN. Ang yabang-yabang yeah. yeah. niya. Y yes. isipin isipin mo, sasabihin mo sa akin, you do not even know the issues. Attorney, alam mo ba yung issues sa IBS-CBN? Yes, yes po. What do you know about it? Mr. Chair. Hindi ka reply, Atty. Higi, please. Mahaba po yung ma-issue. Pero ang nare-issue pong issues doon, maraming hindi binabayaran na tax ang ABS-CBN, may mga properties na inacquire na illegal yung pagkaka hindi binabayaran ng mga workers. So, mainly po yun yung nakita kong nare-issue yung issues nung pinasara yung, yung hindi binigyan ng training yung franchise. So, Mr. So, Chair, ano ang panliling lang doon? Ni hindi mo alam yung Philippine Depository Receipts, ni hindi mo alam yung Corporate Layering, ni hindi mo alam yung Transfer Pricing na ginamit nila para magkaroon tax evasion, True Big Deeper, Ni hindi mo alam ang napakarami nun. Pagkatapos, magbibintang ka na, pakulo lang lahat ito, takoy ng lang. Ano ang binibigay mo sa followers mo, Mr. Chair? Wala kang masabi na panlilin lang eh. Ang sinasabi mo ngayon, opinion eh. Pwede kang mag, uh, pwede kang humabi ng opinion. Attorney ha, kung talagang attorney ka. Pero wag kang mag chat na ako'y lang ng mamamayang Pilipino you want to reply, uh, Tony, uh, Ricky? Yes, Mr. Chair. Ayun, okay, yun po ahead. yung... Kaya ko po sinasabi na yung ako naninindigan na yung vlogging ko, hindi po fake news kasi opinion ko po yun. Basta mo na lang sasabihin, Mr. Chair, na opinion mo yun pero bilang sa tinaj mo ko na manlilin lang. Hindi ka ba magsasabi ng ang facts mo kung ba, paano ako nanlilin lang ng Pilipino? Abogado ka, di ba? Mr. Chair, abogado daw ito eh. Attorney, you want to uh, answer back? Uh, again, Your Honor, yun na rin yung sinasabi kong concepts natin na ang mga public officials, uh, op, ano yan, talagang open sila na punahin, i-criticize, medyo masakit minsan, pero yan yung pagkakaiba ng public officials sa private citizen. Mr. Chair, hindi siya nagkikriticize criticize. Eh. Sabi ko nga, binigyan kita ng halimbawa dun sa si isang babaeng vlogger na sinabi niyang, tanga ako at ikinaihiya ako ng lahat ng mga members ng INC. Pinatawad ko na siya ron eh. Masakit yon pero dahil meron siyang nakita ganun. Pero ikaw, sinabi mo eh, nanlin lang ako eh. Ngayon ang sinasabi mo, may opinion ka, nanlin lang. Wala kang masabi ngayon kung ano-anong ginawa ko para manlin lang ako ng Pilipino. Hindi ka abogado eh. Hindi opinion ito. Mr. Okay? Chair? Yes, sige. Ah, uh, okay na po siguro. Ah, uh, kasi marami pa sigurong pag uusapan Ah, uh, na Ikaw ang manilin lang. Okay. Uh, thank you so much uh, uh, to both of you. Uh, we exhausted that issue and we let the uh, both parties to uh, to say uh, to uh, their uh, peace. And uh, that's the spirit of this uh, committee, no? Para maging balanse po tayo and fair. I want him to apologize, Mr. Chair. Um, Kung to ka talaga, sorry Mr. Chair I won't apologize. Uh, opinion ko yon. Uh, with that, uh, we'll uh, dwell to the, next, to, the next, ano, uh, to the next issue. No? Uh, mag, ano na muna tayo sa uh, interpellation? Balikan na lang natin mga issue yan. Uh, kung ayaw niya mag-apologize, uh, but I think uh, we cannot force him to, uh, to, uh, to say sorry about it. Uh, Mr. Chair, I know that he be cited for contempt. Okay. Or, uh, So there's There a before this committee. So you're gonna be even answer simple questions kung paano ko nilinlang ang mga Pilipino. We cannot just let people, kahit na ba public figures tayo eh. give him the chance. The uh, parliamentary status sa ating uh, committee, there's a motion uh, that uh, was uh, moved by uh, uh Congressman uh, Marcoleta. To cite Attorney uh, Ricky uh, in contempt, unfortunately, uh, wait, unfortunately, uh, um, uh, Congressman uh, Rodante Marcoleta is not uh, a member of any of this uh, committee. So uh, he cannot uh, move any uh, motion regarding this uh, uh, issue. I'm sorry, uh, I'm, uh, Congressman uh, Marcoleta, because uh, I've been informed that uh, you are not a member of any of the committees. And I uh, according these our rules... Uh, Uh, hindi po pwedeng mag- uh, Mr. Motion. Chair, may I ask my friends in this committee <clears throat> who are uh, well-intentioned enough and I think they wanted also to protect not only the reputation of this committee but I think in the interest of truth. Uh, with that, uh, Mr. Chairman, siguro, uh, Mr. Chairman, co-chair, <laughs> Hello. Mr. While uh, congressman uh, uh, can we table this motion for the meantime and uh, proceed with the interpolation yeah I, I think we can go back to that motion uh, later but we, I think we should discuss that thoroughly hmm. since this will be a content order and it will be it will be needing the approval of the members present. so it's already 3 p.m and we have 11 interpolators. So that is my suggestion, Mr. Chair, with the indulgence of uh, Congressman Marcoleta. Uh, the members here have been here since early this morning. So kung to tumuloy na muna talagang interpolation, then we'll go back to your motion. No, no, no. Uh, we cannot go back to the motion unless uh, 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 we we'll be able to uh, talk to the other members to uh, move. For that uh, motion. Therefore, the motion. Yeah, we will table the motion, and for the meantime, uh, we will be asking uh, at uh, Congressman uh, Plato to uh, proceed with the interpellation. Uh, so uh, Congressman uh, uh, will be giving you a time to uh, to convince other members to uh, to uh, to move that uh, no, that motion.